Naisipan na mag-grocery. Hindi pala naisipan. Talaga mag-grocery kami para sa handa namin sa New Year. O, ulit na kasi ako mag-edit at mag-upload. Kaya eto, nagtitingin-tingin na sila. Hindi naman ako magluluto, ate ko. Kasi pag ate ko nagluto, parang yung pangmayaman yung ano, yung menu, gano'n. Yung feeling mo na sa mamahaling restaurant ka kumakain. Pwede nga ito magnegosyo sa pagkain, yung mga ano, mag-order-order, tapos siya yung magluluto. Pero syempre nakakapagod, kaya ayaw niya. <laughs> At habang tumitingin-tingin sila ng mga ingredients, since wala naman ako maiaambag dahil wala naman ako alam sa pagluluto, bumukod ako kasi na-curious ako kung ano na bang meron sa grocery dito, grocery store sa Philippines. Sa Save More pala to sa may Walter. Nung kabataan namin, pinapapunta lang kami ni Mami sa tindahan, tapos pinapautang ng sardinas, tuyo, itlog. Tapos hiyang-hiya ako kasi ayoko talaga nang nangungutang, kaya ayoko talagang inuutusan ako pag sa utangan. Okay lang sa akin mautusan yung bibili, pero yung uutang, nahihiya talaga ako. Pero si Mami naman, ayaw din niya may utang, kaya binabayaran niya agad-agad. Tapos lagi niya sinasabi sa amin, tinuturuan kami na wag na wag kayong mangutang, di bali nang ano, magtiis kayo sa anong meron kayo. Ay grabe, ang dami ko nakikita mga products na nagbabalik alaala sa aking kabataan. Di ba yung Choconut? Pero dati, ano, inabutan niyo ba yung Chocobot? Ay, naku, napaghalata yung edad. Chocobot at saka honey. Ay, naku, yung tag 50 centavos. Ang dami mo mararating sa 50 mo. 25 cents ata yun, o 50 cents. Di ko na maalala. Excited ka na magkakaroon ka ng, ano, ng pera, ng coins, tapos ibibili mo. Tapos pati mikmik na magkakanda ubo-ubo ka. Yung mabibigla ka ng paghigop sa sobrang excited mo na, ay, nakabili ako, naka-afford ako ng mikmik. Tapos paghigop mo talagang ano, umaano sa lalamunan, mas maubo-ubo ka. Minsan tinatry mo pa yung mga stick o, tapos gagawin mong sigarilyo, kunyari. <laughs> Pero hindi naman ako nag-smoke, buti na lang. Pero dati, di ba yung kunya, parang ang feeling mo, cool ka. Kasi yung mga nakikita mo, mga tambay-tambay din sa inyo, lagi naninigarilyo. O kaya yung straw ng mikmik, tapos yung mikmik yung gagawin mong usok. <laughs> Tapos di ba yung ayaw patutulugin ka ng tanghali, pero yung matulog. So, pag ayaw mo matulog, either papaluin ka, pero pag good mood, sasabihin, yung basta matulog ka, may pangmerienda ka pagkagising mo, tagpiso, <laughs> gano'n. Siyempre matutulog ka na, may pangmerienda ka paggising mo. Pero nung college, syempre nag-level up na tayo. Nakaipon na ako ng ano, pambili ng Cloud9, Choco Mucho, Choco Choco, ayun. Tapos favorite ko, Flat Tops. Bumibili ako ng tag 5 piso sa tindahan. O kaya Chiquito, Sugo, eh, favorite ko yung Chiquito, yung kulay orange. At nung nag-start na ako mag-work, ayan, naka-afford na ako ng Hello. Ay, favorite ko yan. Grabe, pagka bumili ako niyan, sa kaya kong kainin niyang lahat ng yan sa isang upuan, yung isang plastic. Ganun ako, pag hanggat meron na akong nakikita, kakainin ko yan. Tapos ay, nakaka-avail din ako nung may work ako ng ano, chocolate chip cookie. Gusto ko talagang i-try na yung Chips Ahoy, pero namamahalan talaga ako sa kanya. Kaya ito yung affordable na brand ang inaano ko.
Tapos itong ice gem, para lang masulit ko siya, yung mas mapatagal ko siyang kainin, sinisip-sip-sip-sip ko lang, hindi ko kinakagat. Tapos uunahin ko yung tinapay na part kasi nga para sa akin, save the best for the last. Kaya hinuhuli ko yung icing na part. Kaya sarap na sarap talaga ako. Tapos mahilig din ako yan sa buttercream.
Sobrang na-appreciate ko yung lasa niya. Yan yung mga madalas kong pang merienda. Tsaka yung cream o na chocolate flavor.
Tapos
Pag pala kumakain ako ng biscuit, kahit anong biscuit na may palaman, pinaghihiwalay ko siya para mas matagal ko siyang maubos. Tapos sinuhuli kong kainin yung may palaman. Minsan sinasawsaw ko pa siya sa gatas. Tapos ito, nahilig ako sa Malkist. Before ako magpunta ng Australia, ay na-addict-addict ako dyan. So, lagi ko yung binibili. Laging pinamimerienda. Mas mahilig kasi akong mag-snacks eh. Tsaka Hansel, ay gustong-gusto ko yung Hansel na yan.
Tapos pag binuksan ko, maaamoy ko talaga agad. Yung nasasarapan ako sa amoy pa lang. Tapos ang mangyayari, uulit-ulit ako. Mga nakakailang plastic ako niyan.
At after nga mag-grocery, pumunta muna kami ng Vista Mall sa may Modern Shanghai para i-try namin yung pagkain nila.
Umorder
Kami ng mga dim sum, tapos chicken feet. Dahil gusto daw ni daddy ko ng chicken feet. Eh, pagbigyan na.
Napansin
Pansin nyo ba, yung mga vlogs ko nung mga pag-uwi ko dito, puro pagkain. Kasi ang hilig talaga namin <laughs> kumain. Parang alam mo yun, nung dating kabataan nyo, hindi nyo makain yung mga gusto nyo.
Kaya
Siguro nung nagkatrabaho, lalo na yung okay-okay naman yung sweldo na, gustong-gusto na yung mag-try ng iba't ibang kainan.
At
Pagka masarap yung bago namin trinay, eh ba'y mauulit. Pero pagka hindi masarap, ay hindi na, tatarahan na namin, mamarkahan na na, hindi na namin to uulitin. <laughs> Pero in fairness, masarap naman yung mga pagkain dito. Hindi nga lang ganun kamura, pero okay naman din. May mga iba't iba silang sauce na para sa akin ay mas nagpapasarap at mas nagbibigay lasa sa mga pagkain. Nasasarapan pala ako sa mga ganitong klase, may mga palaman, either custard, salted egg bun, basta may filling. <laughs> Sana all may filling. Tapos ito pala, umorder din kami ng aking favorite na ano, na crispy pork na may carrots and cucumber. Tapos ito, tofu ata to. Hindi ko na maalala. Sweet and sour pork or tofu. Not sure. I forgot. And medyo maliliit lang din yung servings. Tas hati-hati na kami dyan. Yung talagang tigi isa-isa lang. Yung matikman lang yung bawat potahe. Buti nga hindi kami nag-umabot sa away-away sa partihan. Kasi nung bata kami, ay kailangan walang lamangan. Tipong kung may timbangan lang, baka tinimbang na namin. Umaabot pa nga sa iyakan at saka pisikalan. Yung talagang nagbababag pagka, ay, mas malaki yung sayo, mas malaki yung parte mo, bakit ganyan? Tapos magsusumbong pa kay mami, "Mami, oh, yung parte niya mas malaki." Tapos si mami ko ang gagawin, ibibigay niya na lang yung parte niya. <laughs>